Ang may diabetes ay pag-iingat dahil malakas nahihina ang puso ngayong araw, kaya dapat na umiwas ka na maligo ng matagal, at huwag ka ring magpapakabagod lalo na sa umaga. Pagkakain mo ay huwag kang gagawa ng trabaho, magpahinga ka kahit ilang minuto, bago ka gagawa at maiiwasan mong humina ang mga ugat sa puso, dahil pag naglambot ka ngayong araw, ay senyales yun na humihina ang iyong puso. At bawal din sa iyo ang mga bagoong o ulam na may bagoong, dahil mag-iipon talaga yun para ang puso ay mapahina, at bawal din ang pagkain ng prutas ng marami sa gabi. Mag-iipon pa ng pagtaas ng sugar ng biglaan sa mga darating na araw. Bawal din muna ang mga masesebong pagkain ngayong araw tulad ng sabaw ng baka at mga sabaw na may lamang loob ng hayop. Ang naaayon na ulam ay gulay na saluyot, ginisa o papaya na ginisa o ginisang ampalaya na may itlog. Sa prutas ay saging na lakatan, at sa inumin ay orange juice. Lahat dapat ay sa araw makakain at maiinom. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao ayon sa gabay ng mga bituin.